So when it comes to family security, mas maganda talaga pag meron kayong mga ganito. Ito yung tinatawag na IP camera. Ang bagong tagapagbantay ng bahay and pamilya mo. So kung palagi kang away sa bahay or malayong lugar, pwede kang bumili ng ganito. Ito yung tinatawag na IP camera. Yung IP camera, yung concept nito is, ito, isasaksak mo lang. I-plug mo lang siya sa outlet. So meron siyang power. Tapos meron din siyang SD card. Ito is camera itself. Malinaw. HD camera. Pati rin dito sa likod, mayroon ring speaker. So yung concept nito is, pagsaksak mo, i-connect mo siya sa Wi-Fi na para makakonect siya sa internet. Yung internet requirements nito is dapat naka-fiber yung connectivity mo. Mas maganda yung, mas malinaw, mas maganda yung quality ng video pag naka-fiber internet connection. Yung mga option nyo sa fiber internet is meron tayong GFiber prepaid, yung Surf to Sawa, yung PLDT prepaid na bagong release. Basta any fiber internet connection. Mas maganda, mas mabilis, mas okay. So ito, pag nakakonect na sa internet, mag-install ka na ng app dito sa mobile phone. Once na maka-install na ito, mag-create ka ng account. Ito, i-add mo siya sa account mo. Yun, pwede ka nang mag-monitor gamit ang cellphone mo dito sa IP camera. So, yun yung kagandahan. Aside nun, pwede rin itong mag-tilt. So, pwede rin itong ganun. Magmo-move siya, tapos palingon-lingon. Yun yung movement. Mare-remote mo siya dito sa mobile phone. And then, aside nun, pwede mo itong gamitin makipag-usap sa tao na andun kasi meron siyang speaker. Pwede kang tumawag. Hey, paki-off naman ng TV. Yan, pwede. So, ito yung kagandahan ng IP camera. Makipag-usap ka using your phone dito sa IP camera. As long as meron kang application at nakalagin yung account mo, klaro ha, meron siyang security. May account ka dapat ng IP camera dito. So, yun yung kagandahan when it comes to IP camera. Tapos, kailan ba yung usage nito? For example, abroad ka. Ilagay mo lang to sa sala. Makikita mo na yung mga bata, yung asawa mo sa sala habang ano yung ginagawa nila. Monitoring lang.
Yan yung kagandahan. Kung wala ka sa bahay, pwede rin kasi ito mag-motion detect. Pag meron siyang makita na magnanakaw or movement, pwede siyang mag-alarm. So yun yung kagandahan. Kaya lahat ng seaman dapat merong ganitong webcam para ma-monitor nyo yung bahay nyo, tsaka ma-check nyo yung mga kids kung anong ginagawa. As simple as technology itself, minsan kasi pag mga bata, challenge yung pakikipag-usap nila sa cellphone. So pamamagitan nito, pwede ka nang makipag-usap sa kanila na habang nanonood kung anong ginagawa nila. Kasi pag cellphone, ano lang eh, harap-harapan, di ba? Ito, pwede siyang as running as a background na monitoring. Kaya yun yung kagandahan dito. Aside sa family, pwede rin kasi siyang ilagay nyo sa tindahan. Monitoring na mga tindero, tindera. Kahit ilagay nyo dito sa nagmo-monitor sa cash box or yung ano, cashier para ma-monitor. When it comes to dark environment, yun, mag-IR rin to, magti-turn black and white kahit madilim pa yung lugar. Kaya kung nakikita nyo yung mga footage na mga nakukuha is via ganito na mga camera. Ito yung tinatawag na IP camera. So, yun yung basic application. Napakalaking tulong kung gusto nyo lang manood sa bahay nyo, anong nangyayari, anong ginagawa ng mga bata. Yun. At least, hindi mo na kailangan tumawag talaga na may nun. Ito, kahit walang tao sa bahay, ma-check mo yung anong sitwasyon sa bahay. Kaya yun yung kagandahan ng merong IP camera. By the way, this is not a sponsored video, pero ito is tinatawag na Tapo system. So, yun. Napakaganda ng system. So, this is not a sponsored. Sana si Tapo magpadala ng more product review. Pero ito is a C201 na series. Meron din siyang SD card na lalagay dito sa, oh. So, SD card yan. Yan. Para ano, basta Wi-Fi connection tsaka fiber internet. Yun yung requirement nito. Kaya, useless yung minsan yung fiber internet mo kung wala kang makakausap. Kaya, monitoring mo lang ganito. Alternate solution para tatawagan in case of emergency, just monitoring. Yeah. Okay? So maraming salamat and see you around, guys.